Andito na kami ng aking cameraman sa Bicol. So na-miss ko pong manguha ng aratilis. Ang daming hinog, mga katabang. Yan, siguradong mag-enjoy naman tayo dito sa Bicol. Samahan nyo kami. Oo. Ang dami. <laughs> Ang daming hinog. Tamis.
Yan, mga katabang, aratilis.
Pero mabal na.
Habal na.
Ang laki. Dito yan, guys. Kaba mo na. Kaba mo na mangga.
Ina gusto ko. Ina.
Ang tamis. Sa amin, ano ba lang, pahinog na. At saka to. Eh, Santino, tignan niya naman ang napili niya. Ang galing ng kupal, pumili. Hilaw.
Hilaw sa akin. Pero masarap.
<laughs> Legit man.
Legit.